<laughs> Saan yan? Saan yan? Ikaw. Eh, may, wala na. Kasi, hindi. Para doon pa eh. Ito. Oh. Oh. Hindi. <laughs> Yan. Hindi, mga kwan lang, bata lang. Ah, tata. Bata lang kasi, ang dami pa kasi bata doon eh. Para sa kanila lahat yan doon. Oh. Oh. Merry Christmas.
Ayun po.
Ah, para makita niyo mukha niyo.
Ayun pa nga, ang dami.
Ah, pag makita niyo yung mukha niyo, nandyan. Ah, ay, ito pa. Ito pa, be. Ah. Yan.
Kuya, ha.
Yan.
Ay, bilisan mo na dito, takbo!
Yung mga bata lang. Abi ah.
Ayun kuya, meron pa kayo.
Ah. Yan. Ito bi, abi ah. Oh, salamat. Mga bata lang. Yan guys, ah. Okay. Tapos na. Guys, let's go. Akyat na tayo sa bundok. Hindi na mahulog yung karga natin sa likod, guys. Bye guys. Akyat na tayo sa bundok.
Bigyan natin yung mga bata. Bigyan natin yung mga bata guys. <laughs> Yan, Merry Christmas. Dali, dali. Bye, bye. <laughs> Salamat. Guys. May pamasko sa mga bata guys. <laughs> Merry Christmas. Pamasko tayo. Hindi nahulog. Hindi mahulog guys.
Mga bata. <laughs> Mamasko, mamasko. <laughs> Ilan mga bata dito? Tatlo lang. Ayun ah. Yan.
Thank you po.
Mamasko. Saka, hi, be.
Tigisa kayo, bebe. Tigisa pa kayo si Emmy.
Bea.
Ano eh?
Tiri. Ala, natanggal. Hip hip.
Ayan pa, malo.
Yan. <laughs> Ayan si Adan, si Adan to, si Adan.
Kunin mo, ma'am. Thank you po.
<laughs> Eh, Bea. Ay, kuya. Ay, museng. <laughs> Saan yung bata isa?
Andun yung sa loob.
Ah.
Karga! Ay, ako na lang kukunin.
Pasuyo, pasuyo na lang.
Thank you po.
Yan. Ah, pag may time ako. Ah, pag time. <laughs> Yan. Shout out na lang kay ano pangalan mo?
Ernesto po.
Ernesto Maceda. <laughs> Papunta ba ko? Puro chocolate yung dala ko mga bata yan eh, sa taas.
Ah.
Salamat. Ay, may video na to? Ito, para sa kanya.
Ayan na nga po, ito.
Oh, salamat. Wait. <laughs> May mga bata pa yan dyan?
Apo, ito po ditong bahay.
Eh, puntahan ko na lang. Para sa mga bata kasi ito mabigay ko. <laughs> Yan guys, go. Sobrang init. Ah. Ay, Merry Christmas! <laughs> Yeah. Ah, guys, tulog ko.
May mga bata dyan? Mga bata? Ano doon? Mamamasko ako eh, mama. <laughs> Ayan guys. Ayan guys, ayan ko mga bata. Ah, pumunta tayo dito. Ay boy! Ay tay! Ay, Merry Christmas! <laughs> Ala! Tawa ko ng tawa mo na, nahulog na! <laughs> Ay, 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 ay! Ah, mamasko ako, ah. Oh.
Salamat.
Ah, ikaw.
Salamat.
Yan. Merry Christmas!
Merry Christmas po.
Mga bata, mga bata. Yung mga bata.
Dali, bata. Mga bata pa kayo.
Eh, mga bata. Mga bata. Ayan guys.
Angeline! Pila, be! Tawagin mo, bata.
Ang bawal.
<laughs> Adala na sako. <laughs> Mga bata lang, mga bata.
Pamasko nyo na lang kuya yung tasty.
Ha?
Ayun o, tasty ko.
Ano yan?
Tinda ko eh.
Ha?
Kahit 10 lang tasty.
Ah.
40 lang naman eh.
Ano yon?
Tasty. Para makaubos ako.
Ano yon? Hindi ko alam yun eh.
Tinapay, tasty.
Ha?
Ito.
Ah, magkano yan?
40-40 lang.
40 lang. <laughs> Hindi. Aray. Sira.
Pasensya na kayo ha. Para layo na nga namin.
Ha?
Alayo. Mga 15 piraso pa yun eh.
Ha?
15 piraso.
Bumigay ko sa mga bata.
Blessing sa amin yan.
Hindi, isa lang, isa lang. Sa akin lang, isa lang.
Ito po.
Ilan mga bata, ilan?
Pila na, ayusin niyo.
Ilan na, ilan, ilan? Eh, magkano yan?
Ito po, 40 po.
Isa lang, isa lang ha.
Ay, salamat.
Merry Christmas!
Merry Christmas po. Opo, salamat.
<laughs> Pila mga bata. Oh. Yeah.
Ayan. Mga bata lang. Ah. Ilang piraso? Oh. Sige, kon lang doon lang kayo ha. Eh, pwede be. Sana lang. Ayun din na bata oh. Ah. Yan. Yan. <laughs> Sige, ah. Tayo sa bundok, taga bundok ako eh. <laughs> Yan. Oo. Yan. Yan guys. Ah. Yan, Merry Christmas ah. Oh. Yan. Oh. Merry Christmas. Oh. Ah. Yan. Eh, malalaki kayo. <laughs> Chocolate sa inyo. Hindi. Tunaw eh, tunaw kasi mainit. <laughs> Ah. Yan. I-rip na lang yan. Ah. Ah. Yan. Merry Christmas ah. Ah. Yan. Tapos na? Wala na? Mga bata lang. Ah. Hindi pwede. Short ako. <laughs> Ah. Ayan, tapos na yan. Ito ba? Tabi ah.
Muna natin kay Mama Be.
Ah. Yan. Salamat. Picture tayo, be.
Dito pa. Ala, sir, nandito pa sir. Hindi yan kasama.
Oh, sige, sige, sige. Ito, saglit lang.
Kayong dalawa.
Ayan. Ah.
Sabihin niyo, salamat.
Yan.
Salamat.
Oh, ano nangyari? <laughs> Saan yan? Saan yan? Ikaw. Eh, may, wala na. Kasi, hindi. Para doon pa eh. Ito. Oh.
Salamat po.
Yan. Hindi. <laughs> Yan.
Hoy, si Tulit, ikaw Tulit.
Hindi, mga kwan lang, bata lang. Ah, tata. Bata lang kasi, ang dami pa kasi bata doon eh. Para sa kanila lahat yan doon. Oh. Oh. Merry Christmas.
Salamat, kuya.
Ah, para makita niyo mukha niya.
Oh, pag makita niyo yung mukha niyo, oh, nandyan. Ay, ito pa. Ito pa, be. Ah. Yan. Yan.
Ay, bilisan mo na dito! Takbo!
Yung mga bata lang. Abi, ah.
Ayun kuya, meron pa kuya.
Ah. Yan. Ito, be, ah. Oh, salamat. Mga bata lang. Wala na bata.
Ito pa kuya.
Ay. Oh. Salamat. Ah. Akit ako sa bundok kasi taga-bundok ako eh. <laughs> Oh, puro sa Manila na ako nakatira. Oh. Makikita nyo dyan, mayroon din ako video sa taas. Ay. <laughs> Salamat. Yan. Salamat.
Ingat po kayo.
<laughs> Ah, sa mga bata na lang to. Okay, ano yun?
Tabi, tabi, tabi. Tabi sila. Bata ka na bata. Bata. Oh, ganda na mga gupit na ya. Oh, Merry Christmas. Ayan. Alam mo ba?
Meron pa. May dalawa pa akong anak.
Saan?
Nandun sa taas.
Oh, lapit. Bata ka?